Ang atin po bang ahensya, APICO, ay naniniwala na dapat may troll ang gobyerno?
Hindi ko kailangan sagutin, itanong sa kanila. Dapat wala. Ayon sa kanila po, ay wala. Pero actually, talaga bang wala? Sa mga resources na binibigay sa inyo, malay naman namin na wala. Kasi yan ang kalakaran. I mean, I'm speaking for myself.
Meron po kasing lumabas na voice recording, kung pwede po natin mapanood, para sa inyo po manggaling kung totoo ito o ito ay AIO o ito'y kagagawan lang ng mga ibang taong gustong manira.
Humingi ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Ginagawa naman po namin lahat yung mga script na pino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na Class A?
Wala po akong hawak na Class A. Puro Class D lang po. At 20 na troll.
Sino-sino yan?
Yung grupo po ni Madarahog, kasama sila Rosalinda at taga-Bukid.
Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa?
Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kapos daw.
Hindi na kami magdadagdag. Puro naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabobohan sa totoo lang. Puro kayo palpak.
Ang sakit naman magsalita, madam.
Masakit ba? O masakit na ang bulsa namin dito.
Eh, sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa sarili kong pera dahil sa kahingi nito si Madarahog na ito.
Wala akong pake. Wala akong pakialam at problema mo yan. Napakabobo ng mga kinuha mo.
Sabi po nila, ito daw po ay voice recording ni Usec Claire Castro, na daw siya po ay may kausap ng mga vlogger.
Instead of naming somebody that we're not sure of, why don't we send it to the NBI for voice print? Imbis na nanghuhula tayo, nagbabanggit tayo ng pangalan.
Yes, it would, because I cannot,
We are mentioning the name of Usec or Attorney Castro.
Sa ating ginagalang na senadora, ating pong sponsor, na makapagtanong po tayo ng mga ilang bagay.
masaya po ako na sumagot sa mga katanungan sa ating gentleman from Mindanao na sigurado po ako ay gusto rin tumulong para po sa ating mga ahensya ng gobyerno.
Maraming salamat po. Bilang ako po ang tagapangulo ng Public Information, ako po ay katuwang ng Presidential Communication.
Tayo pong dalawa ay magka-partner. Dahil sinasaad po ng saligang batas na walang mga pinakamakapangyarihan kung hindi ang makapagbigay ng tamang impormasyon sa taong bayan. Yan po ay nasa konstitusyon. At ako po ay nandirito sa harapan po ninyo upang makatulong po ninyo. Hindi po ako para banatan o silipin o anuman ang patungkol sa Presidential Commission. Kaya ako po'y nakasuporta sa inyong budget. Ako po ay isa sa mga tagapagtanggol po ninyo sa kapag ka may kinalaman po sa polisiya. Ako po ay kailanman ay hindi na personal. Lahat po ng isyu ko ay politikal. Hindi po ako kabilang sa mga bumabanat ng walang masasabi po nating mga naninira. Okay. Hindi po ako yon. Una ko pong gustong sabihin ay patungkol po dito. Meron pong mga bagay na gusto ko pong linawin galing po sa PICO dahil dapat po sa inyo ang unang-unang pinanggagalingan ng tamang balita. At ako naman po, kapag tama yung balita, ako po mismo ang nagpapalawak nito sa pamamagitan po ng social media ko at sa aking mga kasama. Ito pong mga nakaraang linggo, meron pong mga lumalabas katulad po noong nangyari doon po sa ating dalawang kalihim. Meron po tayong dalawang kalihim na nag-anunsyo. Ang sinabi po ng PICO na nagbitiw ang dalawang opisyal nito at tinanggap ng Pangulo. Ngunit, dininay po ito ng ating Executive Secretary nung sinabi niya na hindi naman daw siya nag-resign. Sinabi po sa kanya na meron daw tumawag sa kanya at siya ay sinabing bumaba na. Ito po yung mga ganitong mga ganap ang hindi po nakakatulong para sa atin. Sapagkat nako-confuse po ang tao. Opo. Bilang kayo po ang pamantayan at kayo po ang pinanggagalingan ng mga impormasyon, ano po ang pwedeng gawin ng PICO upang maiwasan po yung mga ganitong klaseng maling pahayag? Opo.
I agree with you, Mr. President. Messaging is so important. Disinformation, misinformation, inaccuracy, lost in translation confuses the people. Even if you have good intentions, if you said it wrong, or if you've intentionally meant to confuse, then that is wrong. And so, there must be clear source of messaging. Isa lang ang gagawa ng mensahe. Hindi pwedeng iba, hindi naman pwedeng nagsasalita, may balita na hindi na-vet, na hindi na-verify, na hindi nako-confirm. Hindi pwede yung akala, hindi pwede yung hindi alam, hindi pwede hindi nag-uusap. Now, per the specific instance that you're mentioning, why was there a miscommunication? I would just surmise, I'm not even asking the agency, that probably there was no clear coordination. Bakit ba? The PCO secretary says that the announcement given by the president himself was conveyed to the PCO, and that is the source of their declaration or their message. So in this case, you followed the process, which is the president himself through the Diretso sa Inyo gave that statement.
So parang sinasabi po, ginang na tagapangulo, na naglabas po kaagad ang USEC nila ng pahayag na hindi po ito opisyal.
I am told that the undersecretary's statements emanated from the president.
Yes, it was cleared.
It was cleared. Cleared by whom?
Cleared by me.
Cleared by the secretary, and the secretary cleared it with the president.
I was, yes, the information was relayed to me.
Yes.
Ang ibig pong sabihin, opo.
The information conveyed by the undersecretary was cleared with the secretary, who cleared it
So yun po ang tamang impormasyon, hindi po yung kumakalat sa media.
with the president.
Kasi may kumalat po sa media na ang sinasabi ng ating dating executive secretary na hindi po yun ang naganap. So ang naganap po talaga yung sinasabi po ng ating USEC.
Again?
Yun po ang ano, para alam po natin kung ano talaga yung statement.
Okay, maliwanag.
Opo.
Again, because this will go down in history, ha? Tas ako nagde-defend ng budget, ha?
Opo.
Hindi po ako privy sa sinasabi po nila. Ako ay taga-defend ng budget. Pero ito, hindi budgetary process ito. Ito'y kaganapan ng kasaysayan.
Opo.
Pero para po maliwanag, may mga side, ano, you want to go. You can say it in the microphone, yeah. Just so that it's clear. Because I'm saying this so that it's clear that I am the messenger I'm trying to explain. According to the PCO, they cleared the statement with the president.
Opo. Yan po ang panghahawakan natin ngayon at yan po dapat ang malaman ng tao.
Yes. Yes.
Opo. Yung pahayag po ng ating dating.
We may or may not agree, we may or may not believe, but that is what is transmitted to me now by the PCO.
Opo, dapat. Opo, opo. Opo. Dapat po kasi isa lang ang mensahe.
Mm-mm.
At kung ano yung mensahe, yun po talaga ang dapat na malaman ng tao. Opo. Meron pa po akong pangalawang katanungan. Kapag ka sinabi po natin public information, naniniwala po ba ang PICO na dapat hindi ito political propaganda? Ang public information po dapat hindi political propaganda. Dapat po ay katotohanan, hindi ba po?
News dissemination must be based on truth.
Opo, kahit walang proteksyonan na kahit na sino.
Yes.
Mali o tama, dapat public information malaman ng katotohanan.
The truth. The truth. Yes. Yes, sir.
Opo. Meron po tayong katanungan na nakakagulo rin po. Kanina tinanong na po ito ni Senator Raffy, katunayan, paglakad po niya doon, sinundan ko siya sa lounge, sinabi ko sa kanya, "Boss, ba't hindi mo pa tinuloy? Tinanong mo na eh." Yung patungkol po sa mga troll, ito po kasi ay kalat na kalat. Alam naman po natin na ang troll ay pinanggagalingan ng bullying. At alam naman po siguro ng ating ahensya na pati po sa pribadong buhay at personal na buhay, marami na pong napapahamak sa bullying. Meron na pong mga batang nagpapakamatay, meron na pong nasisira ang mga buhay, kagagawan po ito ng mga troll. Ang atin po bang ahensya, APICO, ay naniniwala na dapat may troll ang gobyerno?
Hindi ko kailangan sagutin, itanong sa kanila. Dapat wala. Ayon sa kanila po, ay wala. Pero actually, talaga bang wala? Sa mga resources na binibigay sa inyo, malay naman namin na wala. Kasi yan ang kalakaran. I mean, I'm speaking for myself. I mean, of course, the official statement.
Opo.
Again, I'm defending their budget. And I'm only saying this based on what is transmitted to me. But not that I don't believe you, Secretary, but because it happens in real life, we don't know. So I am told they do not have trolls.
Na wala po. Opo.
I am told they do not use government funds for fake news and trolls. But
All organic supporters.
they're all organic supporters. And if you have any proof, please tell me, and I would be happy to call them out and to prove that to them.
Meron po kasing, opo, maraming salamat po, Ginang Tagapangulo.
Yes.
Meron po kasing lumabas na voice recording, kung pwede po natin mapanood, para sa inyo po manggaling kung totoo ito o ito ay AI o ito'y kagagawan lang ng mga ibang taong gustong manira. Pwede po natin mapakinggan. Habang wala pa po, ako po ay merong final na bill kasi. Ang tawag po natin dito ay Anti-Troll Farm Act. Kung pagbabasihan po natin yung sinabi ng ating mahal na senadora na ang gobyerno ay hindi dapat kinukonsinti ang troll farm, maaari po ba nating malaman kung
Akong hawak.
Na
Ayan na po.
humingi ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Ginagawa naman po namin lahat yung mga script na fino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na Class A?
Wala po akong hawak na class A. Puro class D lang po at 20 na troll.
Sino-sino yan?
Yung grupo po ni Madarahog, kasama sila Rosalinda at taga-Bukid.
Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa?
Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kapos daw.
Hindi na kami magdadagdag. Puro naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabobohan sa totoo lang. Puro kayo palpak.
Ang sakit naman magsalita, madam.
Masakit ba? O masakit na ang bulsa namin dito?
Eh, sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa sarili kong pera.
Wala akong pake.
Dahil sa kahingi nito si Madara na ito.
Wala akong pakialam at problema mo yan. Napakabobo ng mga kinuha mo.
Hay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita, recorded to pag-uusap natin.
Shit!
Pinatayan ako.
Ayon po sa mga, pwede niyo pong sabihin hindi sa inyo galing ito, ha? Opo. Hindi ko po sinasabing sa inyo galing ito. Opo. Ang sinasabi lang po nila, ito daw po ay boses ng Usec. Sa totoo lamang po ba? Sino po ba ito?
I have no idea. I was about to ask you, who is it supposed to be?
Opo.
Can you please state on the record?
Ang sabi po nila, ito daw po ay voice recording ni Usec Claire Castro. Na daw siya po ay may kausap ng mga vlogger. So hindi po, sa inyo po hindi galing sa kanya. Opo.
Instead of naming somebody that we're not sure of, why don't we send it to the NBI for a voice print? Imbis na nanghuhula tayo, nagbabanggit tayo ng pangalan.
Yes, it would, because I cannot,
We are mentioning the name of Usec or Attorney Castro. Ba, it's unfair for her. I-print nyo na lang sa ano, voice print na lang sa NBI para ano, hindi tayo masabi sa mga ganyang mga balitaan.
I agree with that.
Because I will give you an advice from Denzel Washington. Sabi niya, if you don't listen to the news, you're uninformed. If you listen to the news, you're misinformed. Ay, ganun lang.
But Mr. President, I would just like to correct that. When I was in the news, it was the correct information. I worked very hard to validate all the news that I did, at least during my time. But regarding the request of Your Honor, Senator Padilla, I would not be in a position to ascertain the authenticity of the voice, and I would recommend the suggestion of the Senate President to please give that tape recording to the NBI for authenticity.
At ano, at
Opo.
And therefore, we leave it at that.
saka ano, yeah, the voice print and the authenticity of the recording kasi madaling i-splice ngayon yan.
Yes. Yes. So I would not say it's true.
Madaling gawin yan, no?
I would not say it's AI. Let the experts determine that.
Opo, opo. Kaya po natin tinatanong po yung ating tiga Pico kung may alam po sila dito. Sasabihin lang mo naman nila kung oo o hindi. Yun lamang naman po. Opo. So kung meron pong kumpirmasyon na hindi po sa inyo galing ito, meron din po tayo kasing isang video na inaamin po ng ating Pangulo na merong troll. Pwede po bang papalabas po natin yon?
2016 pa eh, malayo pa tayo. Nag-start talaga ito dahil noong 2016, nagpo-protesta tayo, wala tayong makuha na oras sa ABS, wala tayong makuha sa Channel 7, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar, binabanat-banatan tayo ng Rappler. Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya June kami nag-concentrate. Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army. Ipapakilala ko sa inyo ang ating
So, yun lamang po. Uli, tatanungin ko po kayo. Wala, ito po, eh, pwede natin paimbestigahan ulit ito kung gusto po ninyo, kung ito ay galing talaga sa tunay o ito po ay gawa-gawa lang ng AI o ano. Tanong lang po uli.
I would like to inform you that that was a joke. He meant a joke because tinitira siya ng mga troll noon. So ang ginawa niya, kunwari, meron siya sariling troll. But I assure you that because I know it for a fact. But anyway, you go ahead with your question.
Apo. So ito po, tanong lang po uli. Kung joke, joke man po ito o hindi, kayo po ba sasabihin niyo uli sa amin at naririnig po ng taong bayan na wala kayong troll sa gobyerno? Yun lang po ang kailangan natin linawin. Opo. So, babalikan ko po kayo. Kung wala pong troll ang gobyerno, inaasahan ko po ba na itong ating bill na Senate Bill number 1490, ang Anti-Troll Farm Act, ay susuportahan ng PICO?
That is against fake news, and I would like to study it and enhance it further and even join your honor as co-author. And I would like to ask the PCO, Dave Gomez was a newsman, really respected newsman, Veterano.
O, kilala ko po si Boss. <laughs>
So, suportahan natin yan.
Opo.
Yes.
Yun lamang po ang gusto nating ipunto. Dahil kung ang nagagamit po itong mga gumagawa ng mga fake news ay ang gobyerno, paano pa yung hindi taga-gobyerno? Yun lang naman po ang punto natin. Kung nagagamit nila yung boses, at sasabihin nilang USEC yun, at ilalabas nila pa ang Pangulo natin, paano pa yung ibang tao? So kailangan po natin talaga itong bill na ito. Hindi po ako nandito para mamulitika. Tandaan po ninyo, kahit tingnan niyo po ang records ko, kahit kailan hindi ko po binanatan ng presidente ng personal. Kung meron man po akong sinasabi, polisiya at politika. Opo.